Guys, welcome to my YouTube channel po. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol po sa text messages po na nare-receive po ng ating mga SSS members or SSS pensioners po na galing daw po sa SSS regarding po sa disaster subsidy po. At may mga link po tayong i-click para po makuha po natin yung amount na yon. Guys, ito po ay scam. Okay? Wag na wag po natin i-click yung link na yon kasi nga po hihingi po siya ng information po natin at pag nahingi po nila ang information po natin, may possibility po na mahahack po nila ang mga accounts po natin, lalong-lalo na po ang ating mga ATM cards, mga accounts po natin, mga bangko po natin, pati SSS number po natin, mahahack po nila. Kaya nga po, pag may mga text messages po kayong nare-receive, sabing galing kay SSS, please, i-delete po natin agad yan. Hindi po nagbibigay ng ganong mga notifications ang SSS at sinasabi na mayroon kayong marireceive na disaster subsidy na ganito po ang amount. Baka po mahack po yung lahat ng accounts po ninyo, pati mga social media accounts po ninyo, baka mahack po, tayo po ay magkakaproblema niyan. So ulitin po natin, pag may mga na-receive po kayong mga messages po, okay, text messages po galing kay SSS at may mga link po siya na kailangan pindutin, wag na wag po kayong wag na wag po ninyong i-click yun kasi nga po scam po yun. Okay? Mabuti na gawin nyo na lang po, i-delete nyo na lang po dahil hindi po ginagawa ni SSS na mag-message ng ganitong may mga link po. Okay? Pumunta na lang po sa official website or official Facebook page po ng SSS para makasigurado po tayo na legit po yung information. Pero pag mga text messages na gano'n at may sinasabing amount, mga disaster subsidy, please. Okay, binabalaan ko na po kayo, wag na wag po ninyong pipindutin yung link na yon. Guys, sana po nakatulong po ako. Okay, thank you very much. Stay safe. Bye-bye.